Totoo, bakit daw lahat ng kaalyado ni Duterte may mga krimen na kinasasangkutan, mayroong anomalya? 'Di ba? Ang dami diyan at parami ng parami yan. Maglalabasan ang lahat ng baho ng mga nasa paligid ni Duterte. Same feathers, they all come together. 'Di ba? Sabi dito, lahat ata ng wanted na ipapaaresto sama-sama doon sa Crocodile Farm ng matandang palamura. Nandun ang mga yan. Doon kasi hindi ma-raid ng pulis. Makakatikim sila ng mura sa matanda tapos kakandidato pa ang mga yan para mahawakan ulit ang pamahalaan. Ang mga bugok, kinukonsente pa ang maling nagagawa ng grupo ng mga buwaya sa kapangyarihan or dahil sa kapangyarihan at salapi. Ayan. Ito po ang reaction ng maraming kababayan natin. Dahil kamakailan ay itong balitang ito ay aarestuhin na nga itong si Michael Yang. Siguro ay naalala nyo itong pangalan na ito. Ano ho? Isang advisor, dating advisor ni Digong, itong si Michael Yang. At kung marinig nyo rin po itong pangalang ito, siguro ay sumasagi rin sa isipan nyo yung scandal or Pharmally scandal. The committee secretary is therefore tasked to coordinate with the PNP, the Sergeant at Arms, the NBI, and all other law enforcement units to effect the arrest so that they, Michael Yang, can be brought here to face this investigation in aid of legislation. Yan po. Paaresto na itong si Michael Yang ng Kongreso. Siguro ay alam niyo naman, ang dami na, napakarami na, nasa cite in contempt, hindi sumisipot sa mga investigasyon ng Kamara o kaya ng Senado. Bakit? Ba't hindi kayo sumisipot? Ano ibig sabihin? Na kayo ay hari-harian? Na kayo ay above the law? Hindi nyo iginagalang ang proseso? Abay, yung mga ordinaryong, naalala ko si PNoy pala, bago yung ordinaryo. Si PNoy nung ipinatawag po ng Senado, taas noo. Tapos kayo, ganito, abay, ang kakapal ng mukha, ano ho? Eto, na-cite ng contempt. At ipinaparesto na nga itong si Michael Yang ng Committee on Dangerous Drugs ngayong or nung July 10 pa ito. Ang negosyante at dating presidential advisor nga na si Digong, dahil sa paulit-ulit na hindi pagsipot sa pagdinig ng komite tungkol sa pagkakaugnay niya sa 3.6 bilyong drug bust sa Mexico, Pampanga noong nakaraang taon. Yung mga balitang ganito, hindi bago. May balita na Na ang mga protektor talaga kuno ng droga at ng mga malalaking drug trader ay etong si Digong, etong si Bong Go at etong si Bato de la Rosa. So talagang hindi yan bago. You see, ano to, paninira? At sino maninira sa inyo kung kayo'y sirang-sira na, di ba? Nag-atas din daw ang committee na pinamumunuan ni Surigao del Norte 2nd District Representative Ace Barbers ng 30-day detention kay Yang sa Bicutan Jail sa Taguig City. Yan! So ano? Totoo ano? Totoo yung sinabi ng mga netizens na lahat ng kaalyado, <laughs> lahat ng kaalyado lang ba? Sabihin na rin natin, ang dami pong krimen na kinasasangkutan ng mga taga-suporta ni Digong, ng mga DDS. Lalo na po yung mga vloggers, yung mga taong social media, karamihan po dyan ay nasasangkot din sa mga krimen at kung ano-anong anomalya. So ganyan ang impression ng mga Duterte. Yan ba'y impression lang o katotohanan? Good luck.